So what's up yo? Meron tayo dito Honda Click version 4, 7,734 Odo. First time mag CVT cleaning. Malalaman natin dito kung tuwing kailan ba tayo dapat mag CVT cleaning. Bago pa to, fresh na fresh. Pinang joyride to ng aking kapitbahay. Ito yung first time niyang magbukas ng kanyang panggilid. So sariwa pa yung mga pyesa niya. Talagang maganda talaga pagbago. Ito nga yung backplate. At syempre ito na yung kanyang torque drive. Binabaklas niya na marami na rin alikabok sa loob ng 7,700. Kahit talaga silyado pa yung motor natin, talagang pinapasok ng alikabok. Ito yung mga alikabok na to, usually meron din to na sa loob yung mga ano natin na napupudpud, clutch lining, bola. Yun na nagkukos ng nagiging alikabok talaga siya. Pangkatagalan ito, mga kaskas ng belt sa gilid-gilid. Yun isa sa mga internal na alikabok na naiipon sa loob ng ating panggilid. So dapat talaga magche-check tayo nito kahit bago pa. Check na tayo kahit 3,000 odo, check na natin. Pero pinakasagad talaga nito 6,000 odo pag bago. Bukas mo ka ng panggilid dahil yan ay mangyayari. Para rin ma-check mo yung loob niya, yung bola niya kung may kayod. Kasi bagong groove yung mga ano na yan eh. Bagong torno yung lahat ng pyesa sa loob. Hindi siya perfect. May mga ano yan. May mga matatalas yan na ano, lalo-lalo yung backplate na to. Yan, yung backplate na lang. Yan yung kadalasan nagkukos ng pagkayod ng bola natin. So itong bola na to lahat may tama dahil matutulis yung mga ano. At syempre yung titingnan din natin kung paano set up ng kanyang bola, yung stock mechanism niya. So dami ng kayod, lahat ng bola may kayod. So ang pinaka flat surface na ito, tandaan nyo lang, is bandang kanan. Lahat yan pare-pareho, nasa kanan yung flat surface. Pag stock kasi na bola ng Honda is may cover sa likod, yung kabilang side wala. So pag nagkabit kayo uli, kung di nyo na matandaan, tandaan nyo lang na bandang kanan lagi yung may cover na bola. Ayan, yung ganyan. Yung kabila naman wala, pakaliwa yan. Lahat yan pare-pareho lang kahit saan mo na ilagay, basta bandang kanan lang yung may cover. So ganyan siya. So may mga tama na talaga, kailangan lang itong lihain yung bawat kanto ng pulley. Anuhin lang natin yan, lihain kung may makakapa kayong konting matalas sa lagayan ng bola. Ayan, pati yung backplate, anuhin nyo na rin yan. Check nyo na rin pagbago. So gawin mo lang dyan, kukuha lang kayo ng pinong liha, kikiskisin nyo lang yan para mawala yung talas.
Ayan, mas maganda rin siguro kung pakalkal pulley to, kaso mahirap maghanap ng shop, malalayo. Tiyagaan nyo lang muna sa liha. So ayan lang, pwede kayo mag-check ng 3,000 odo o sagad 6,000 odo dahil ganyan na yung kadumi yung inyong mga panggilid. So thanks for watching mga paps, sana nakakuha kayo ng idea kailan ba kayo mag-CVT cleaning, lalo na pagbago inyong motor. Thanks for watching mga paps. Bye bye.